Kaya guys, nandito kami ngayon sa Taytay Rizal at namimili sila ng damit. Ayan, nabili yung kapatid ko guys ng dress kasi gagraduate yung anak niya.
Anong mas maganda anong mas maganda yung may botones o yung plain? Alin namin ang buong
Kailangan niya ng damit.
Parang mas maganda yung may plain.
So nagpunta kami dito.
Ay, yung botones.
Oo nga, eh. Para may konting design man lang.
Ayan guys, namimili sila.
Wala kasi akong makitang pop sleeve na short.
Ayan, sobrang daming tinda dito. Ang gaganda. At saka mura lang. So nakakatuwang maggala dito guys.
Ito ate sa taas, oh, pop sleeve tapos crop top.
Ayan, hindi sila magka
Kaso maliit yung sukat.
magkanda pili. Sobrang dami. Ang ganda dito, no? Ang daming tinda.
Dress kayo, madam. Bag po, pili kayo.
Oh, mga bag. Dami pwedeng itinda dito. Dati nagtinda ko ng mga t-shirt eh, sa mga short. Sa Divisoria ako namimili. Saka sa Baclaran. Nag-ano kami dati ni Hana, basar. Mga basar.
Saan?
Doon sa ano namin.
Ah.
Sa company.
Ah, nagbabazar kayo.
Oo, oh, titinda ko ng damit. Malaki tubo doon, kalahati.
Oo, malaki tubo doon.
<laughs> Mga sa Divisoria dati. Ito, Poski, ang ganda oh.
Yung lalaki ng puwit. Ayan, oh, maganda nga.
Pambabae pala ito eh. Yung mga ganito, yung mga ganyan yung design.
Ang ganda nga ng design na to eh.
Yung mga uso sa TikTok, mga ganito eh.
Tsaka ang gandang tela.
Oo, magandang tela, hindi masyadong ano, mainit.
Malamig.
Saka yung design niya, ang ganda oh.
Ang presko nito. Oo nga eh.
Naka, parang ano lang siya, malamig sa mata. Yung mga gandang design nila, no? Ang ganda yung kulay. Kasi parang pambabae yun, oh. Babe, baka may makikita kang ano. Baka may makita ka na crop top.
Tanggalin mo.
Oh.
Ang mura oh.
Eh, ano lang.
Gusto ko yung parang pwede rin siya pang pasok.
Mm. Maganda ng mga dress, no? Maganda ng kulay.
Dapat ang bilhin mo Eileen yung ano lang, yung parang casual lang ba? Yung pwede mo pang ipampasok.
Kaya ayoko naman masyadong parang bongga-bongga ka naman.
Formal.
Parang ka naman magiging speaker doon. Di ba, te? Oo, pagka mo lang ang speaker doon. Kaya lang walang ano, walang large. Walang
Ma'am, wala na tong kulay. Ito na lang? Ito na lang? Presyo kasi ito, ma'am, four fifty. Pag kami, four fifty na lang. Bangko kasi. Ilan pa lang kukunin?
Ayan, ang ganda. Magkano yan? Yan, cute.
Ano yan, belt? Belt?
Oo, belt niya.
Oo, belt niya.
Sagyan. Yan, cute lang siya.
Sukat mo yung pera. Size lang ba yung
Magkano daw?
Kasi na,
Parang ganun ang
try ko nga sa salamin.
Yan, ang ganda ng kulay. What?
Ano ba kulay ng
Oo.
Tapos yung nandun, wala na raw yun.
Ay. Ano po yun? Kuya, magkano po dito? Oh, one hundred ba?
Alin po?
Nasa taas.
Alin dyan?
Yun, abot mo ba yun? Yung pinakataas.
Hindi, si, po, si Kuya ang papakuhain natin.
Ang dami mo. Ang dami.
one hundred lang yan.
one hundred lang?
Oo. Bili na po kayo. one hundred lang.
Hindi. Lahat? one hundred lang lahat?
Oo.
Hmm, tama na
Bili ka na, ma'am.
Parang, parang yun ang gusto ko yung gano'n, no? Yung may button.
Ayun po. Ito po. Hirap mamili pag madami, ano?
Bagay sa'yo ate mga ganito kasi ano, wala kang tiyan.
Eh, Eileen, hirap mamili pag marami.
Ako kasi malaki tiyan.
four five five, four five six sa office.
Kaya nga eh. Ang dami mong pilian eh. Ang hirap mamili.
four five five.
Ayan na guys.
Abot ko naman. And ito,
Sige, pumili ka muna ng ano. Akin na yung, akin na yung ano, ito to. Pumili ka muna ng mada, ng pagpipilian mo.
pwede po pasukatin po. Ha? Sana ka sa akin.
Magkano yan? Yan, pwede pang office mo.
Ah, ano lang siya. Wala siya Oo.
Ah, may garter? Ah. Ah, design. Hirap mamili pag madami, ano?
Meron lang kasi talaga akong gusto yung design.
Yung design na lang ang pagpilian mo kasi puro white naman eh.
Yung design lang talaga ang gusto ko.
Stretchable naman siya eh. Yan, ganyan, sakto sa'yo.
Ito ba?
Oo.
Ito na lang. one hundred lang siya.
Alin dyan? Yan na po. <laughs> one hundred lang.
four five five, four five seven, four five eight sa office po.
Ay, sorry, hindi pala to dito.
four five nine sa office.
Wala, balik mo sa dati.
Sorry, hindi pala to dito.
Mahabang haba na ng unti sa akin, pero pwede ko siya paputulan. Pwede ko naman paputulan. Medyo mahaba na ako.
Hmm. Hindi, uso nga yung ganyan, Eileen, yung mahaba. Kasi pangit naman pag ano, tama yung akin, oh, sobrang haba.
Baka baka matangkad mag ganito. Pero cute, wala siyang ano.
Pwede mo, yung mga, yung mga ganyan ngayon, pwede mo nang i-partner sa mga ganito. Oh. Yung mga bagong ano, oh.
Uh, rubber shirt.
Pero pag papasok ka sa office, yan, sakto. Pwede mo nang i-partner dyan eh. Yan na sa'yo.
Hmm.
Sa'yo.
Final na.
Yan na.
Parang ang ganda nga niya.
Bilhin mo na yun, oh, sakto sa'yo.
Bagay ba?
Oh, tapos pwede mo rin siya lagyan ng belt. Akala ko may ano siya.
Meron oh.
Maganda pati yung tela niya. Dito kasi ano, yung mga may tahian, ano.
Oo, malambot. Parang gusto ko rin tuloy ate ng white t-shirt.
Stretchable? Stretchable?
Oo, oo. Oo, go ay ang ang ano niya, stretchable pati siya.
Ang ganda.
Hindi kaya siya mainit.
Hindi.
Feeling ko medyo
Medyo mainit. Pero maganda kasi makapal kasi pag white, di ba bumabakat yung bra?
Mm.
Oo, tama. Tama
Okay na nga yan din. Pwede i-partner mo doon sa palda mo bukas.
Mm, yun nga plain ang ano ko lang talaga yung plain lang.
Oo.
Wala kasing salamin eh.
Dito.
May salamin po ba dyan? Sa'yo to kuya pareho?
Ayan guys, nakapili na sila oh.
Puro trouser na kasi ako sa bahay eh. Para maiba naman.
Hmm. Uso pati ngayon yan eh.
Dress na naman ako.
Ayan guys, inabot na kami ng ulan. Ah, pabalik na kami sa parking at kami uuwi na. Ayan guys, ang tagal nila bago nakabili. Ayan guys, uuwi na kami. So medyo malayo yung napagparka namin. Nakatulog na yata si Poski.
Naku, maputik ang paa namin. Paano kaya to?
Sige, okay lang yun. Wala akong magagawa.